Hi! Good afternoon. Merienda time. Bibili tayong mais. Bibili tayong mais. Hi guys! Good afternoon. Tara, bili tayong mais. Merienda. My favorite mais, mais. Ito natin si tatay. Yung mais, yung yellow. Yellow. Oo, yellow na mais. Ha? <laughs> Mga lalaki talaga no, kuripot. Ay! Sabi, malaki! Gusto ko yung malaki. Eh, may mais ako. Merienda. Kain tayo ng mais. Mmm. Sarap. Mmm. Ang laki niya! Masarap talaga. Diba? Masarap siya pag malaki. Ah. Libre. Grabe, sobrang init. Naglalakad ako papuntang S M. Pero grabe ang init. Oh. Grabe. Ah. Huwag na kayong lumabas kung ayaw niyo mainitan. Kasi hindi niyo kakayanin yung init. Wala ako kasing umbrella. Kaya yun na yung jacket ko, inano ko na lang. Talok ko. Lang ako para tipid. Punta akong S M, mag-overpass ako. Ang lakad. Ah, sa wakas. Sa wakas. Makulimlim siya ngayon, hindi siya masyado maaraw. Pwedeng ako sa... Grabe. Anyway, malamig naman sa S M, kaya bawi lang. Ay, maraming tao ngayon kasi hindi nagpapalamig sila sa S M. Hmm. Hindi naman ako ano. Mura na dito. Ang Diba? Sa likod ng S M. This is my favorite, cream salad. Sa Kain. Mm. Mm. Thank you. Kain tayo. So, meron ako dito favorite ko, cream salad. Tapos, masarap. Guys, good morning! Hello! It's a happy Tuesday, everyone. Sobrang init sa labas. Grabe, nagtatago kami dito sa loob. Pakapayong mga foreigner ngayon. Takot sa araw. <gasps> Grabe naman, di naman umuulan. Ba't nagpakapayong, oy? Halatang mainit sa labas, oy. Ay, ng arawan. Oh. Natuto na itong mga foreigner na ito magpayong eh.
Samantala doon sa, ano, sa...
Oh. Umuulan ba? Sa Philippines kasi eh.
Diyan sa Boracay, di ba? Naka, ano lang talaga, nakahilata dyan sa dagat.
Oo, sabi. Payong. Sa Philippines, dapat nagpapayong yan pag umuulan lang. Ngayon, mas sobrang init. Mga upa na to. Upa, upa. Tingnan natin nangyayari sa labas. Nagtatago kami kasi mainit. <laughs> Mm.
Oh.
Ihaw si Kuya. Mga apoy na. Umbrella, mainit eh. Ah. Sobrang init. Init sa labas! Kaya dito kami sa loob ng spa. Tapos nawalan pa ng power. Oh my God. Nag-run out. Lumabas. Grabe. Sobrang init. Ilang Celsius tayo ngayon? thirty. Init. Makakabili ako nito. Kung ano yung gusto ko dito. Iced tea or tayo nito. Sarap. Mm. Mm. Oh, malakihan, maliitan. Bahala ka. Paano ka kumagat ng donut? Ay, wow. Sarap niya. Kakainin ko na. Ito na, ito na, ito na. Ang donut ko. Sarap niya. Guys, mmm, flower. Ang sarap. Nakatapos, babalik na naman siya. Mmm. Oh. Mmm. Sarap.
Mm. Kain tayo. Nagugutom na talaga ako. Hindi ako kasi nag-dinner kagabi. Ay, sarap. Bumili ako ng Chowking. Kaya gutom na gutom na ako. Bumili ako nito. Kain tayo. Fried rice. Halo-halo. Halo-halo ng Chowking. Grabe naman, eighty pesos ang liit lang, no?
Oo, oh,
Sarap. Tikman natin halo-halo. Masarap. Mas gusto ko yung halo-halo sa ano, Mang Inasal. Kain. Ah! Thank you.
Thank you, Ten! Happy birthday!
Happy birthday. Asan ang birthday? Hoy, asan ang birthday girl?
Ten, happy birthday!
Happy birthday. Thank you sa libre.
Thank you, thank you. Salamat talaga, salamat.
Hindi siya talaga yung libre. <laughs> Yung mama niya. Ayan, ang sarap talaga pag libre. Oh my gosh, Ate Os. Oh, Lorena. Oh, sarap, sarap. Sarap, sarap. Yung Jollibee. Jollibee talaga. Cheers!
Cheers! Cheers pala, guys! Cheers!
Cheers! <laughs> Dapat ganyan na lang iniinom nyo. Coke float, hindi na ano, Red Horse.
Kung saan may dumating, dumating sila, ito wala sila.
Ayan.
Nakakaloka yung sa akin, ha?
Kain tayo. Masarap pag libre. Libre lang sa amin tong Jollibee, spaghetti. Mm.
Libre sa my birthday. Sir Masat!
Hi everyone! Hello! Happy Mother's Day! Because it's Mother's Day today, so I buy myself with iced coffee and cinnamon. Oh my God! Kasi wala man lang sa akin nag-greet ng Mother's Day. Eto pa, binilhan pa yung sarili ko ng slice with blueberry. O, diba? Ang sarap nito, guys. So, ayan, happy Mother's Day to me and to all the mother on earth. So, ayan, sa mga dakilang ina, maligayang kaarawan sa ating lahat, diba? Because we are the hardworking mom, lalo na yung mga single mom like me. So, happy Mother's Day! Yeah! Tikman na natin ang blueberry cake. Mmm, ang sarap. Mm, grabe. Oh my God. Gosh. Mm, mm, mm. Ice latte because it's so hot, really. So, ayan. <coughs> Happy Mother's Day. Thank you. Sarap. Happy Mother's Day ulit. It's Mother's Day today, so I treat myself to buy this yummy blueberry cake. Oh my God. Mm, diba? Wala kasi sa akin nag-greet ng Mother's Day, walang nagregalo. So, I treat myself. Happy Mother's Day to me with iced coffee. Ah, ang sarap. Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day!
Lorena. Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day.
Ako. O, binilhan na kita ng ice cream, ha? Oo, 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 oo.
Thank you, ma'am.
Oh, kayo ng ice cream kasi Mother's Day naman.
Thank you so much for blessings.
Mag-ice cream kayo. Wow. <laughs> Okay.
You're so kind.
Ay, Diyos ko. Bolero ka.
Ano muli? Mamaya na naman sasabihin sa
O, mag-ice cream ka. Ako naman ito. Binilhan ko yung ano. Oh, may ano na, cinnamon. Diyos ko po. Lalo ko.
Talaga natin sabi si coffee din pala dapat sa.
Mm-mm. Diba? Oh my God. O, diba? Dahil mainit ang panahon. So, ayan.
Hindi talaga kami sa Johnny. Yung
Ang sarap naman.
Hi everyone! Hello! Happy Mother's Day! Because it's Mother's Day today, so I buy myself with iced coffee and cinnamon. Oh my God. Kasi wala man sa akin ng Mother's Day. Ito pa, binigay sa ito ng slice with blueberry. O, diba? Ang sarap nito, guys. So, happy Mother's Day to me and to all the mother lovers. So, ayan, sa mga dakilang ina, maligayang kaarawan sa ating lahat, diba? Because we are the hardworking man, lalo na mga single mom like me. So, happy Mother's Day! Again. Tingnan natin ang blueberry cake. Mmm, sarap. Grabe. Oh my God. I love it because it's so hot ready. So, ayan. Happy Mother's Day! Thank you. It's Mother's Day today, so I took myself to buy this yummy blueberry cake. Oh my God. Mm, diba? Wala kasi sa akin ng Mother's Day, wala nang regalo. So I treat myself. Happy Mother's Day to me with iced coffee. Ah, ang sarap. Happy Mother's Day! Lorena. Happy Mother's Day! Okay, na ice cream. Oo, oo, oo. Okay, nice Mother's Day naman. Ice cream tayo. Oh, ay, Diyos ko. Wala ka. Ako naman ito. Pinaka yung ano. Oh, may ano na siya. Diyos ko. Sabi ko, tapos diba? Oh my God. Dahil mainit ang panahon. So, ayan. Sarap. Happy Mother's Day ulit. Ang sarap naman. Ayan, Happy Mother's Day, Lorena. It's dangerous. Oh my God. Why you do
Hi,
Hi! Happy Mother's Day! Maligayang kaarawan sa mga nanay. Dahil Mother's Day, nandito kami sa, anong pangalan ng restaurant na to? Nandito kami sa Yok Jeep Restaurant, Korean. Korean restaurant. Kain. Dahil mga mothers kami, so sineselebrate namin ang Mother's Day. Hindi ate ako. Asan na yung dalawa? Kain tayo. Ahan.
Bigyan mo
Oh, dahan-dahan. Ganyan po yung kumain. Oh, sige na nga, i-model mo na niya. Samgyeopsal. Kain tayo, guys. So, ayan, ganyan kumain. Tutuklip mo tapos, yan, isubo mo lahat. Diba? Ikaw, Ate Nicole. Sige nga, sige nga, sige nga, sige nga. Oo, lahat. <laughs> Alam, laki ng tiyan mo. So, ayan, kain tayo ng samgyeopsal. Tsaka kimbap. Ay, nila. Celebrate natin guys yung Mother's Day. Wait lang. Magsa-samgyeopsal tayo. Tapos, ganito yun, di ba? Mm. Diba? No problem. Mm. Mm.
Yung chopstick ko talaga yan.
Mm.
Ano na yung chopstick mo?
Sarap.
That, this.
Eat.
Eat.
You eat.
May na tayong picture.
Kumain ka na talaga.
Paano ko kiligin? Hmm.